Mga kaluyang, to this video magluyang ta og saging. Ay para wa na sud anay ba? Ditso na ka kuan busog na tani. Kuan naglubi og asukar og saging, pais na. Kay happy Sunday mga kaluyang. Nga ang talog luyang ready to eat na to, duha na lang ka buok. Oh. Lagyan ng lubi. Niyog. Ayos na to. Eh, shout out sa mga followers da. Magluyang ta ninyo mga kaluyang, kaon tagluyang. Eh, kasi ito nag-request da luyang. Ato nag-request da luyang. Punta ka dito sa amin, magluyang tayo. Maraming saging dito. Okay. Sarap na to kaluyang. Ready to eat na to. Tikman natin. Sarap na. Sarap na to kaluyang. Follow and share. Kaluyang Vlog. Mag-iwan ng bakal sa baba para aangat tayo mga kaluyang. <laughs> Malapit nang matapos, kain na talaga ito mga kaluyang. Tambal to sa ang tawag ng di makalibang sa Tagalog. Oh. Yung mahirapan magbawas dyan, ito ang gawin nyo. Sarap ito. Kakain na tayo mga kaluyang. Tama ang timpla lang, oh. At ano na, hukaro na to. Oh, ikaw, Meng, kain ka, Meng, oh. Bigyan natin si Miming. Ayaw kumain. Ay, hukaro na to, oh. Sarap ito mga kaluyang. Maganda to sa maligo ng dagat. Doon sa picnic-picnic.